Good morning mga kaharabas! Isang uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa episode na to, hindi muna tayo mag-ilog, hindi tayo magdadagat kasi ito po yung panahon ngayon. Yan, tayo mahangin, maulan, meron po tayong bagyo. Oops. Pero nagsama-sama ang grupo kanina kasi inayos namin yung ano, yung talipapa doon sa may bahay nila Tito Bong. So ngayon mga kaharabas, syempre, manananghalian tayo. At eto, yun, kukuha tayo dito sa icebox ating uh, paninda.
Oh. Grabe, laki ng gisi nila, no?
Laki board, oh.
Lumawi.
Sarap magdawit to.
Mm-hmm. Suabe. Kahit sakit nga, yan ganyan kalaki, kalaban yan eh.
Nga eh. Puro ganito lang, puro ganito lang na uli natin kalaki.
Yan, ganyan lang kalaki yun, oh. Oo, ganyan, ganyan. Yan pa, laki-laki, oh.
Oh. Wow.
Grabe, no? Solid, no?
Bigat to.
Si Harabe at saka si Pungloy, nag-ano na kanina, naghanap na ng uh, pang-ingredients. Tapos, ayan, doon tayo magluto syempre sa ating uh, bagong kusina na ayos na ayos na. Sa ating kalan, ano? Setting-setting doon mga karabas kahit na may bagyo. Kaya lang ako, uwi muna sa bahay. Dahil si Miss Harabas ay may pa-order pa na dose kilos.
Wow!
Kagabi pa lang po, ubos niya na fifty kilos.
Bili ah.
Tapos ngayong araw, nasa twenty kilos din. So, di, naka seventy na siya.
Kilos.
Tapos, ano, dose kilos pa uli ngayon pa-order. So, di, ano Brad, anim na lapu-lapu, anim na sagisi.
Ano nila lapo-lapo?
Oh, yun ang order sa kanya. Suyo lang.
So,
Yung medyo ano Brad, kahit yung medyo maliliit.
Tanggalin mo yung malaki.
Kasi ano yun, tigig isang kilo ang order na yun eh.
Tanggalin mo malaki.
Baka mahirap i, ano, i-arrange baga.
Yan.
Kaya lang, ganito kasi lang ang size eh, no? Malalaki.
kaya mo ko na yung maliit na eh.
Kahit medyo maliliit, Brad. Kasi yung anim na kilo, iba-ibang tawa tayo.
Puro malaki.
Puro malalaki nga eh, no? Kaproblema din pala pag puro malalaki, no? <laughs>
Oh, laki.
Yan, dyan yung susupot, Brad. Akin yan. Supot yan dyan sa isda.
Ano, malaki yan.
Para hindi magtaga sa wigo.
Eh, sa akin kaya, ayun.
Dalawa yan, <laughs> dalawa yung doble ko.
Puro laki sa
Mga karabas, sobrang sipag ni ano ni Mister Nice Guy. Siya pa sana kaninang mag-ano nito eh. Pero Sinabi namin, sabi namin, huwag na makulit ang tanda, huwag na. Uh, ang ngipin mo eh, bagong ano eh.
Bagong tubo.
Mukhang tubo.
Bagong tubo eh.
Yuko lang muna. <laughs> Pero hindi makita yung ngipin.
Iyon.
Naubos na.
Ubos na pre nga. Nga kung meron ubos na.
Huwag na.
Meron pa.
Sa ilalim.
Meron pa.
Mm.
Oh, meron pa.
Tingin.
Ah.
Meron pa.
Sa taas.
May dalawa. May dalawa.
Ano lang eh.
Yan. <laughs>
Ano yung bagsa?
Ganyan din tayo, Bags. At tumanda tayo, Bags.
Kala nyo ah. Kaya ingatan nyo yung mga ngipin nyo.
Magkaedad baga tayo ng mga five hundred years old, hindi pa baga ganyan ang ngipin natin.
<laughs>
Pre, gamit na gamit na rin yan eh.
Uy.
five hundred one na nga.
five hundred century.
Ano?
Ano yung pre nagalubog? Oo.
Oo.
Hmm, galing.
Dali. Laki ay.
Nakarabas, tagal kasi ako dati nagtrabaho sa palengke. Four years din ako na ah, uh, gano'n dun eh.
Palengke boys yan.
Kaliskes.
Gusto daw nila makita yung mga skills ko sa ano. Skills mon!
Manod ka, manod ka, mon. Manod ka doon.
Manod ka eh.
Tingnan.
Mon, di ba?
Manod ka muna eh.
Di, dito si Raymond banda.
Hindi, dito ka muna.
Nga, nice ka nga dyan, nice dyan ako sa'yo.
Di.
<laughs>
Dito ako, diyan ka. Oh.
Okay.
Okay.
Si Raymond muna, doon muna.
Mga professional kasi talagang yan.
Yan, game.
Dapat yung malinis na.
<laughs>
Tindihan ay.
Galing talaga oh.
Abo, hindi.
Yung nag-uuna na.
Kaso, kung customer ka, magalis ka eh.
Opo.
Oh.
Katalsikan eh.
Bo.
Oh.
Ang nagabili baga sa kanya, puro kaliskis na.
<laughs> Kaganda nito oh. Hmm. Anong masabi mo, Mon?
Doon na pabilib mo na.
Ang galing mo talaga, Brad. Wala akong masabi.
Expert kasi yan, three years yan, Mon.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Apo, sarap satisfying, oh.
Enjoying, you know? Enjoying.
Enjoying.
Bilib man si Raymond.
Believer.
Hmm, bye.
Believing.
Ayun, ayos.
Ngayon, magpa-init-init muna tayo ng sikmura. Mag, ano tayo, timpla tayo ng Evergen.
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 Sarap to. <laughs> Evergen.
Sarap.
Balutan natin Evergen.
Ano nat?
Evergen.
Pre, wala ba tong advertisement, pre?
Wala yan.
Evergen. Tanga din na ba yun?
Kutan sisid, sisid pre.
Mamaya, mamaya maluto yun.
Walang, walang sisid yan.
Napatunayan niya.
Sisid-sisid pa dati siya, ano? Kasi lata lang. Hmm. Angat ah.
Ngayon ay baha na naman mga karabas. Hindi tayo makalabas.
Banglog.
Talagang habagat. Anong bagyo yan, Tang? Ang pangalan?
Si Bebengka.
Oo, eh.
Perdi, Freddy.
Pwede.
Ready.
Pero yung ano niya, international niya, Bebengka.
Lord.
Hmm. Antay ng habagat mga karabas. Sa full. Sa bawag.
Yun.
Sila pong Loy, mga karabas, nag-deliver ng isda sa kanila laman.
Ang order eh.
Oo, si Harabas, umuwi pa muna.
Malaki pala nila.
Oo.
Nag-deliver din yon.
I-deliver din yung
Ha?
Deliver din. May na sila magmerienda. Pagbalik.
Yun.
Yan yan.
Ano ba yung ginagawa ni Raymond doon?
Mon!
<laughs> Ayan na. Ayan na ang sopas.
Mo, no, tinapay. Nakatali ka na niyan? Sabon, ni Raymond.
Mon, meron na. Pax, gamitin mo yung ano, Pax.
Tango.
Pax, gamitin mo yung ano, yun know, yung ginawa ni Raymond. Sayang naman effort ni Raymond, di ba gamitin yan?
Sayang eh. Takbo-takbo pa yan.
Pagod sa pagtakbo.
Kulang.
Okay mo na.
Mon. Op.
Ano yan, man?
Engineer.
Virgin.
<laughs> Iba-iba pangalan ng produkto na to ah.
Virgin.
<laughs> May nama na kay ano ha. Kay Jagjawan ha.
Love. Nagpapitik na siya doon, ayaw magkape.
Ayaw, ayaw magkape ha.
Na ginaw mga karabas.
Kaya ginagawa doon, umubo eh.
Dods.
Sarap!
Sino pre?
Sisilip ko yung motor. Kasi
Mm. Sarap ba ang ano doon? Ang tawag naman?
Engineer.
Ito tayo mga karabas. Saktong-sakto. Malamig panahon.
Mm. Mm-hmm. Hindi pa lang plastic.
patingin niya kung parehas.
Ah. Bilis ka na, wala ka na nagtrabaho ko dahil sa palengke. Di ba tayo nagtrabaho ko lang sa palengke?
Sige.
Ha? Ah.
Nagawalis.
Ah, <laughs> rinig mo yan. <laughs>
Antay yan pre, oh.
Nakuha nga.
Oh. Oh.
Sige na.
Sige na, paningas na na pre. <laughs>
Sige ka pre ah.
Palingas na ako.
Ang ganda naman ng kusina pre.
Ganda.
Tatlong lutuan yan pre ha.
Kailangan pag marami na pagpipilian, laging nasa gitna ka.
Ganon.
Mga karabas, dito na naman tayo sa ating uh, kusina. I-prepare natin yung ating pangsigang. Tayo kanina ay inayos natin yung talipapa dun sa kalsada. Naayos na natin. Ngayon na simple lunch lang tayo mga karabas. Yung huli ng ano, Raptor mismo.
Yun, yun.
Sigang lang natin. Wala pa naman yung iba, ay tayo na magluto. Tuiga ay magluto. Siya daw ang nagkilaskis. Tuiga magaling dito eh. Basta isda. Isda yan. Ang kailangan mo, yun ang kailangan mo pre. Tibay ng loob.
Sabay alis ay.
Umalis eh.
Testing nga natin itong rip natin. Pa-testing na ba to?
Testing na yan.
Oo.
Diyan ako nagluto nung nung nakaraan.
Ayos ah.
Kaya lang mga karabas, di pa kami dito makapaglinis ng mga isda, ng mga ano, gawa nang wala pa kaming maayos na sangkalan, kutsilyo, lapit na.
Hmm. Pero da, darating na raw yun.
Update ko kayo mga karabas pag uh, luto na tayo. Mga karabas, salangan natin to.
Mm.
Yung ating uh, mainit na tubig. Sabay na natin dyan yung ating kamatis. Para to sa malamig na panahon mga karabas. Pangontra ba? Yan. Si Ipman pala mga karabas, masakit ang ngipin. Nagpabunot. Kaya hindi natin siya kasama kanina, saka ngayon.
Mm.
Si Harabas naman kasama natin kanina. Eh ngayon, ah, uh, hinatid niya si Gray sa school. Hindi pwedeng walang maghatid eh.
Mm.
Kaya siya, kaya hindi natin siya makakasama ngayong kainan. Tayo, tayo lang. Okay. Mga karabas, ah, bangka na si Kuya Igay. Suko ngayon. Oh, sarap. Ilagay na natin yung gulay.
Yun.
Hindi makita mga karabas, grabe yung usok eh.
Mm. Yon.
Malalim.
Wow. Sitaw. Gutom na si Boy, kanina pa nagreklamo eh.
Lagay natin itong isda.
<laughs> Nagmamadali, nagmamadali si Boypit ay. <laughs>
Sabi niya, oh, nauna na pala.
Ah. Mm.
Hmm? Wala ka.
Kunti nga sabaw natin Kuya Igay eh.
Yung kulok-kutok eh.
Konti. Sakto lang yan.
Magulay.
Lagay natin isda, mamaya na. Mamaya na no.
Kulok.
Hindi na isda mga karabas. Masyadong matigas yung ano, sitaw.
Mm.
Lagyan natin ng asin mga karabas para mamaya hindi natin naluluin, hindi madurog yung isda. Saka patis.
Mga siguro asin. Ano? Sino balasa?
Eri Montan.
Si Nice Guy kanina.
Makailan si Raymond ngayon, pre?
Ah, hindi mo pa ako napabalasa.
Ba't ako nagbalasa?
<laughs>
Wala. Nakawalo pa lang.
Balasa na naman.
Balda si Raymond, mga harabas.
Balda si Bugs.
Sarap.
Ayos.
eight zero one.
Mga harabas, ilagay natin yung bida sa ating pananghalian. Rosas.
Rosas na kulay pula.
Sagisi.
Hindi.
Abo, yung manghiwa man to mga karabas oh. Chunky!
Isang hilawa lang, busog ka eh.
Grabe to. Pananghalian natin mga karabas.
Ilan ba raw?
Mukhang hindi ano sa atin to.
Isa na lang.
Sobra-sobra oh.
Puno, puno man. Puno ang kaldero.
Ah, blasa naman. <laughs> Ayaw niya magkapit tayo.
Saan na naman?
Blasa naman. <laughs>
Gamantika oh. Grabe oh.
Oh.
Mantika sa taba.
Gamantika sa taba oh.
Oo.
Grabe oy.
Grabe.
Kaya tunay na isda.
Oo.
Gamantika. Oh.
Original.
Gamantika talaga oh.
Oh, ayan oh.
Tulak ako, tulak!
Original yan, Mon.
Mhm.
Sarap yan. Original na rosas yan.
Sabaw-sabaw. Sabaw init.
Sarap magbukulo.
Ito na hina.
Uwi na lang pag may sobra. Huwag natin kay Pongloy.
Mhm.
O kay Raymond.
Hindi yan.
Rosas. Mga karabas, lagyan natin yung sampalok na fresh. Galing sa, galing sa ano, sachet.
Bagong pitas.
<laughs>
Bagong pitas sa, sa tindahan.
Yan yung masarap dun sa pinakainan ko ng chicken eh. Yung sabaw na yan. Siguro sa isang balding tubig yun. Limang litro ang kanyang nilagay na ganyan.
Ah, sa Mang Inasar.
Aslom. Mang, oh, Mang Inasar.
<laughs> Mag-ingat ka.
Aling Inasar.
Aling Inasar. <laughs> Sarap talaga yun.
Maasar ka sa sarap.
Aslom Aslom yun. Maatsing ka sa sarap.
Yung ano niya nga, yung, yung nag-ano nga sa kanya, nabulol sa R, nabulol. <laughs> Sobrang asin. <laughs> Hinigop niya pa naman. <laughs>
Nabulol.
Nag-ano, higop niya. Alo! <laughs> Imbis na,
Tarap! Tarap!
Araw.
alap! <laughs>
Talap eh.
Ang aro, dapat arho. Alo! <laughs>
Ano?
Adjust ano na lang. Gawa ka na lang bags na may ano.
Mm.
Sili na may patis. Mga Harabas, okay na to. Ah, anong oras pa tayo abutan ng kainan eh.
Mm-hmm.
Kasi si Kuya Igay, uwi pa mga Harabas. Malayo-layo yung bahay niya eh.
Ayun.
Mga dalawang kilometro.
Buti ka mo, walang, buti ka mo, mababaw tubig ngayon kaya hindi babaha.
Gulay pa isa. Gulay mo.
Ayun nga pala, meron pa pala tayong kangkong mga Harabas.
<laughs> May tinuro,
Gulay.
Buti pinaalala mo pre.
kaya pala may tinuturo-turo eh. <laughs> Ay, mayroon pa tayong gulay doon.
Tanggalin ko na sana ay.
Lasa natin itong
Durugin lang natin yung kamatis.
jelly.
Tsaka ito mga Harabas yung ating kangkong.
Yan.
Nabali ko.
Ah! Ang dami to. Iwan ko magkasya.
May, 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 may kinompo si Pero Pero, shout out.
Kaya yan, magababae.
Yung pinakamatanda sa aming mga kagrupo na banda baga. Ang pamagat ng original song niya, Nabaling Kangkong. Ah, matindi.
Ayos na.
<laughs> Tapos Talinong Alipin. Ah, matibay. Kay Wilson, kay pare Edsel, ah, sana gumaling ka na. Love you, mahal ka namin.
Yun, pagaling ka, Kuya Edsel.
Magaling.
Mm.
Kaya mo yan.
Kaya mo pa rin mag-adlib yan.
Ayun mga Harabas, naluto din. Sa tagal-tagal. Wah!
Ayun.
Kain na tayo. Kaon na tayo.
Kain tayo.
Mga Harabas, kaon!
Kain na!
Inspire si Igay. Woo!
Ay nasipat.
Po.
<laughs>
Hindi.
Siya yun ah.
Grabe.
Sobrang isa.
Ano sabi, Bags? Ano sabi, Bags?
Sipat na lapo-lapo.
Nasibat na lapo-lapo daw very mo.
Yan.
Makita mo, makita mo yan mamaya.
Tuloy ako sa asin.
Magabili ng cycling yan, magasali-sali yan. Ay.
Yun lang.
Magaganon-ganon siya.
Mag-indak-indak ba?
Um,
Yun na.
Ayan na. Pumwesto na ang ano, bantay.
yung dumali sa akin kagabi. <laughs>
Ano ulit si Emon?
Ayan yan.
Hindi. Tike.
Meron.
Sarap, kahit tayo mga Harabas.
Kaon, kaon, kaon! Sarap! Masabaw.
Utang.
Tapos na.
Tapos na tayo.
Dali ng ulam sa loob.
Ganun di ulam sa bahay. Tayo masarap na ulam tang. Yan. Kapit mo, masarap na ulam tang.
Mm.
Palayan daw ni ano, Imi.
Dami pang bakulod eh.
Sarap talaga yan. Ay, taba eh. Oh.
Pre, huwag mo bitawan yun, pre, ha? Alam ko na pala yung kaya mga kaya magagaling ang mga manok ng mga kuya ni Igay, mga ano, Miss Guy.
Bitaw nga yan doon.
Masarap pa ba naman sa tao ang kinakain?
Yung mga isda na mga ano, ay, napatuka na, no?
Hmm.
Grabe. Mga hipon. Oh.
Bo.
Mm, yung huli sa mga batot.
Ipon, no. Pinabalatan ulit.
Pasyal pala yun, pre.
Mm.
Ulo sa'yo, ma'am?
Meron. Ah, wala.
Magalit ka pag may ulo sa'yo.
Wala.
Ay mo, meron.
No, dapat ulo kay Raymond.
Tinanong kita kanina. Ay mo, meron.
Ito nga pala ko ano.
Huh?
Pang...
<laughs> Kala niya pa nga.
Tapos mong bigay. <laughs>
Ay, sabi ni Pongloy, ay.
Tawa siya eh.
Mga gusto ni Pongloy, mga patok talaga sa banga na joke. Mga Pong, no?
Mm.
Biglaan, mga biglaan.
Malalim na.
Pang matalino ang joke ni ano eh, ni Boy Kyo kaya napatawa si
Oh, tawa naman oh.
Mm. Motopong.
Sabi mo pong magainto kami makain.
Yan na, yan na.
Pag ako naging driver mo,
Mm.
Ayun!
magpasalamat ka.
Oh.
Bakit?
Kasi matututo ka na magdasal.
Abo!
<laughs> Tama nga talaga yun.
Tama yun po ah.
<laughs>
Galing.
Ano ko na kung hindi ka pa matuto.
Mm.
Uy, bagong taon na!
Bagong taon ba?
Oo.
Mm.
Ay, sasali si Bibi's work na motor eh.
Mm. Sali sa paingayan, no?
Motor show, no?
Uh, panglaban natin si Bibi ng Barangay Mangarin.
Ayos mo. <laughs>
Loaded fight daw.
Ang tatak, ang tatak ng kanyang ginapaandar na Stel. Stel.
Ayos sa bagong taon.
Hmm. Ano pala, yung chinso. <laughs>
Pang motor show yun ta. Yung mga kasayo-sayo pa baga.
Ayun, no? Tapos no?
Ay, mapunta rin kami ni Ige doon. Manood lang kami ng mga motor girl. Ah!
Ah, ano yun?
Pwede, pwede, pwede.
September twenty-one.
Saan?
Mm.
Saan si Bags ay?
Paalala mo kid pre ah.
Sa may Robinson.
Uy.
Ay!
Tapos ang kanyang ang kanyang host, Mister Pat!
Yeah.
Ito magmotor din ha.
Hmm.
Hindi, daming are.
Dami are. <laughs>
Ayun.
Ah.
Busog.
<laughs> Narinig ko na naman.
Busog talaga yun.
Narinig, narinig ko na naman.
Bara. <laughs> Gusto ko yung kay ano.
Pong.
Bugs. Tawa naman kami motor ko, Bugs.
Paborito mo to eh.
Wala nga.
Dragon Ball.
So, Bugs, kaya maglimas pa tayo. <laughs>
Oh, naknak. Ay, oh, naknak.
Mister.
Der.
Sagisi.
Sige kasi, oh.
Ladies and gentlemen, Rico Blanco from River Maya. Ay, Bamboo Minalak pala. Ako ang ano, ano, mahiwagang sa G C.
Pong, tao pong.
Tao pa.
Tao po ngayon.
Balit yung tao po nga.
Mm.
P V C, no?
Giste. Giste.
Sarap ng ulo, Bugs.
Ang naisip ko abi na tono, yung sa halaga baga. Ako ang iyong tunay na sa gising. <laughs> Hindi ka pasok.
Kaya pala eh, hindi, hindi.
Parokya. Parokya ni Edgar Dizon.
Ay, iba yun. Patuka. Patuka ni... Patuka ni Edgar. <laughs> Yun yung kanya.
Yung
Ito.
Yung ano eh, no? Yung pandemic, naalala ko kayo, nagsabong baga tayo dalawa. Tapos bigla na habol tayo ng mga pulis. Narinig eh. <coughs> Si Igay nakadamit, may diskarte. Pagpasok ako, ging habol kita talaga tudo-tudo. Takbo ako sa rumahan eh. Oh, si Igay. Pagpasok doon sa kanila, nagubad bigla mo. Sabay sa lubong. Diyan, si, diyan sila sir, oh.
Ano kaya?
Nagtakbo. <laughs> Galing-galing. <laughs>
<laughs> ligtas ng sarili ah.
Balda ako ah.
Lusot!
Mm.
Ngari daw bagong gising eh, no?
Mm.
Yung ganyan din buhok eh. Yung isa nagsuot sa arumahan. <laughs>
Ako nga yun. Balda. <laughs> Si Igay nagubad bigla pagdating doon sa kanila.
Utang ay.
Sir, dyan sila sir nagtakbuhan, oh. Buhay, hindi.
Hmm.
<laughs>
Huli man.
Huli man. Hindi man sila nakahuli.
Ay, so.
Tapos nagkuha kamo tayo police clearance. Ito yung napagtanungan natin doon sa sabong eh. Oh, oh, sabi ng dalawang pulis. Ito yung hero doon eh. Oh, hero guys. <laughs>
Hindi alam mo, tama pala.
Tama yun. Kaya kamo ang nagpasimuno na yun. <laughs> Kasador. <laughs>
Traidor galit pa eh.
Pre, ba't hindi ka napagamo ng... Parang ito yung Kristo na sa tabungan, oh.
Kasador ka mo.
<laughs> Lugi, lugi. Ay, bilis naman na yung magkain.
Ako magpapak tayo.
Dandahan ka pa rin, kain eh, no?
Mm. Hirap.
Yun, tignan po mga karabas.
Kunti na kanin, dami ulam.
Ah! Solve. Thank you mga karabas.